Guys, so ito yung mga pangyayari na hindi mo maaaring basta-basta na lamang kalimutan o burahin, no, sa history, no, ng Pilipinas. Noong panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, hindi pa man dumarating ang bagyo ay pinupulong na kaagad ni dating Pangulong Duterte ang lahat ng ahensya ng pamahalaan, kanyang mga cabinet officials, no, na magtulong-tulong upang nang sa gayon ay hindi maramdaman ng mga maaapektuhang bayan ang hagupit ng mga kalamidad, kagaya po ng bagyo. Bago pa dumating ang bagyo, bago pa ito manalanta, no, ay nakahanda na kaagad, nakapag-meeting na, kumbaga, alam na ng mga tauhan ng pamahalaan ang kanilang gagawin. Samantalang itong ating Pangulo ngayon na si Pangulong Marcos Jr., 111 na so far ang idineklarang patay sa Cebu, no? Dahil sa bagyong si Tino. Imagine nyo po mga kaibigan, 111 na po yung idineklarang patay. And yet, kahapon pa lamang po siya nagpa-meeting. Saan ka nakakita? Kahapon pa lang nagpa-meeting. Kahapon pa lang siya <laughs> nanguha ng mga, alam nyo yon, mga information and so on so forth. Sabi nung isa sa kanyang mga tagahanga, yung mga taga-suporta po ni PBBM, eh, ganun daw talaga ang totoong naglilingkod sa bayan. Hindi po yung basta-basta na lamang sumusugod sa isang lugar. <laughs> Syunga-syunga. Pinagpaplanuhan daw muna kasing maigi ang mga bagay na dapat gawin bago pumunta doon sa isang lugar, no? Hindi daw kagaya ng Vice Presidente na si Sara Duterte na nandun na kaagad sa Cebu at tumutulong, no? So nakikita naman daw, tumutulong daw si VP Sara pero hindi daw sapat kasi nga walang paghahanda. Basta't kung ano na lang yung maibigay nila doon na tulong, no? Na sakay ng kanyang mga sasakyan, no, ng Office of the Vice President, eh, yun na lang daw yung ginagawa niya. So, Padalos-dalos daw. So itong si PBBM daw, bago daw magpunta doon sa Cebu, eh nakahanda na ang lahat. Ah, 'di ba? So kayo guys, kayo na po yung bahalang humusga. It is a very obvious, hindi ko alam kung paano itatawag nito, no? Incompetencies, no? Very incompetent po ang pangulo natin ngayon. Ewan ko lang sa inyong palagay, mga kaibigan.